Ayun din naman, ang sayaw din naman palang bagya. Yun.
Hayain na, basta umuga yung dede mo.
Puging-pugi din naman, no?
Yung tae dyan.
Dali na, kahit ano, freestyle. Freestyle? Dalawa lang tayo. Magsuot ka rin ng shade. Hindi ka na kayo magkikita-kita niyan. O, suot ng shade. Dalian. Ayan na. Ayo, ayo. <laughs>
Yeah.
Ay! Huwag tumawa. Huwag tumawa ba?
Buset.
Go! Mahiwagang salamin. Hayaan mo na, di naman kayo kilala ng mga yan.
Kaya nga.
Dalaan at magtatawag na tayo. Ayan na si Kuya. Go!
Teka, sila nagkasabay.
Ano ba?
Teka.
30 na eh.
Kikis mo na para ganahan.
Tayo doon?
Yeah. <laughs> O, dali na, dali na.
30 na eh.
Go na, para ganahan.
Oo, paano?
Go, para ganahan, kiss mo na. <laughs>
Ikaw na lang. Oo, oh. Ah, gayaan, game. Buset.
Buset.
Game. Ikot ka doon sa damuhan.
Asan ka na, Mario? Ayun, ay kapogi talaga.
Oo. Oh, sa damuhan ba? Ah.
Parang naglalabas lang ah. <laughs>
Buset.
Kunwari walang tao.
<laughs> Naglalaba?
Dali na.
Ay, tara na, 30 na.
Paano ba kasi yun?
Kayo na lang mag-TikTok at i-video namin kayo.
Dali na. Sino ba yung mga yan? Taga-AD-link lang.
Parang hindi naman halata sa'yo.
Bari naman ang confidence.
Ay, nako!
Seryoso na.
Nainis na ako, ha? Take 10! Take 10!
Wala naman.
Hindi, dali na.
Hindi, tanggalin mo na kaya yung una.
Ayun na ba yun? Huy, ayun na ba yata?
O, tara na.
Huy, ayun na yung dalian natin! Huy! <laughs> Aray, sabay takbo. It's a prank!
Saan ba?
<laughs> Joke lang pala. <laughs> Beka, mahulog ka dyan, ha?
Ah, ano?
Ito.
Kay siya daw.
Pumila na nga tayo.
Para marami, maganda yung ano natin pwesto.
Ah, ito na nga.
Ayan na to. Dalian natin, ang ganda ng pwesto natin.
Oo.
Parating pa lang.
Pahiwagang.
Asan yung mga magulang? Yung mga tatlong sumahan ng pamilya. Okay.
Okay na lang, sabi ko, okay na lang.
Ikaw na.
Tapos yan ang daan.
Hindi, dito rin.
Ano sa kanila?
Ayos na yan, dulo pa nga.
Eh, dito nga. Ito na, guys. Okay.
上来啊，客气啊。
Ay, putek na yan. Dito na lang tayo dumaan. Bawal, hayop.
Bawal dyan.
Ay! Naisahan pa nga tayo. Ando naman sa Ate Joyce. Ano ba yan? Bastos!
Basta doon tayo sa likod pa rin.
Parang gusto ko nang lumitaw doon eh.
Ayaw mo makakapangin.
Lang tayo doon ano. Kaya nga. Huwag naman ganun. Nakaunahan na, biglang ulit. Takbo pa more.
Talaga yung daan niya kanina eh.
Napakalaya naman nun tayo.
Ito naman sa loob.
Hindi ako natutuwa.